Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 21 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Pio X. Kamusta? Si San Pio X, na ipinanganak na Giuseppe Melchiorre Sarto noong Hunyo 2, 1835, sa Riese, Italia, ay ang ika-225 na Papa ng Simbahang Katolika, na nagsilbi mula 1903 hanggang 1914. Bago maging Papa, siya ay naging obispo ng Mantua at patriarka ng Venice. Ang kanyang papado ay kilala sa mga makabuluhang pagsisikap na ireporma ang simbahan at gawing mas naa-access ang mga sakramento para sa mga mananampalataya. Kilala siya sa kanyang mga repormang liturhikal na kinabibilangan ng pagpapasimple ng mga ritual at pagtataguyod ng madalas na komunyon para sa mga laiko. Si Pio X rin ang nagtatag ng modernong katekwisis at nag-udyok ng pag-aaral ng mga kasulatan at mga teolohikal na akda. Tinutulan niya ang mga modernistang kilusan sa loob ng simbahan, isang intelektual na paggalaw na naglalayong iakma ang mga doktrina ng Kristiyano sa mga makabagong ideya. Ang mga kanyang pangako sa pagpapanatili ng tradisyonal na doktrina ay nagmarka sa kanyang papado. Si San Pio X ay namatay noong Agosto 20, 1914 at nakanonisa ng Papa Pio XII noong 1954. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Pio X. O San Pio X, ikaw na nagreporma sa simbahan na may sigasig at dedikasyon, hinihiling namin ang iyong pag-aalalay sa Diyos para sa amin. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na mamuhay ayon sa mga turo ni Kristo, na may taos-pusong pananampalataya at isang buhay ng kabutihan. Gabayan mo kami sa aming landas ng Kristyanismo, tulungan kaming palalimin ang aming pag-unawa sa mga sakramento at isabuhay ang aming pananampalataya ng may sigasig. Nawa ang iyong halimbawa ng tapang at katapatan ay magsilbing inspirasyon sa aming mga pagsisikap na magsilbi sa Diyos at sa aming kapwa. Sa pamamagitan ng iyong pangungusap, naway lumago kami sa pag-ibig sa Diyos at sa simbahan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.